Hello, kumusta po ulit sa lahat? Ako po ulit si Jepok, isa po akong refrigeration and air conditioning mechanic. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, makikisubscribe po ng ating channel. Makikiwan na rin po ng like kung magustuhan niyo man po itong gagawin nating video. Napakashare niyo na rin po sa iba, baka sakaling makatulong po. Okay, ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa split type aircon. So sabi po ng ating subscriber ay ito po. Yan, pakita ko sa inyo yung tanong niya. At ngayon ay magbibigay ako ng aking opinion base sa aking karanasan at sa aking kaalaman. So, ito po, dalawang kwarto siya kung makikita nyo, room one, room two. At nilagyan lang ng partition dito. Isang split type lang siya. Ano nga ba yung dapat nating isaalang-alang kung gagawin natin ito? At ano nga ba yung magiging epekto? Okay. Sa ngayon po, ito pa lang yung naiisip ko, itong apat na ito. Paki-comment nyo po sa baba, lalong-lalo na po sa mga kapwa ko technician kung meron po akong nakalimutan. So ngayon, pinakauna po na naisip ko, kung gagawin nyo po ito, dapat ang pinakamahalaga ay yung cooling capacity. So sa cooling capacity po, dapat ang bibilin yung cooling capacity ng aircon ay para sa dalawang kwarto na ito. So halimbawa po, ang sukat nito, nitong room na ito ay pang one H P. At itong room two ay pang one H P din. So para mas madali na lang. So pag in-add natin yan, two, two H P dapat ang bilhin nating aircon. So dapat itong aircon na ilalagay natin dito ay two H P. Bakit naman, Jepok, hindi ba pwedeng one H P lang? Hindi po, dahil kasi pag pinaandar natin ito, automatic itong dalawang kwarto kagad ang papalamigin ng aircon natin. So dalawang heat load po, o lahat ng init nitong kwarto na itong dalawang to ay ilalabas ng ating aircon sa ating condenser. So, yun. So, para sa madaling salita, dapat yung cooling capacity, capacity nito ay para sa dalawang kwarto. Okay. Pangalawa na naisip ko ay mahirap i-maintain. Kasi meron na rin po akong mga customer na ganito po ang, uh, style. Hindi ko rin po masisisi kasi minsan, syempre, binabudget din nila. At halimbawa, minsan wala rin talaga silang pwesto. Wala silang pang window type para dito sa dalawang kwarto na ito. So, split type lang talaga. At ang pasok lang sa budget nila ay isang split type. So, wala rin ako magagawa. Uh, kailangan nating i-maintain. Yun yung ating uh, trabaho. At mahirap siyang i-maintain dahil halimbawa po, meron mga tornilyo dito. Tornilyo, screw, screw, screw. So, sa loob meron pa. Halimbawa, nandito po ako nakapwesto. Magbabaklas ako dito at may babaklasin ka rito, lilipat ka ulit. Halimbawa, may daan dito, lilipat ka ulit papunta rito. Lilipat mo po ulit yung ladder mo para maabot mo ulit to. So, palipat-lipat ka.
para mabaklas mo lang ito. Ngayon, pagka lilinisin mo na, uh, same procedure, bawa nakabaklas na to, lilinisin mo tong part na to, then lilipat ka, lilinisin mo tong part na to. So halimbawa naman, meron kang kasama, dalawa kayo rito. Kaya lang kasi minsan ginagawa namin, yung kasama ko sa outdoor unit na, ako dito sa loob. So para mas mabilis. So yun, yun yung naisip ko. Uh, mahirap i-maintain. So halimbawa din, nagkaroon ng mga leak o may gagawin tayo doon sa mga fittings, sa mga tubo ng uh, piping ng copper tubing o refrigerant o yung freon kung tinatawag natin. Mahirap siyang uh, i-repair minsan kasi halimbawa nandito banda ang pinaka-flare ay mahirap siya. O, halimbawa nandito, so parang palipat-lipat ka rin. So pangatlo naman, naisip ko, yan, dapat sabay gagamitin ang two rooms to maximize efficiency. Kung halimbawa na laging sabay ang tao nito, halimbawa gagamitin nyo yung aircon tuwing gabi, may tao palagi sa, sa room na ito. So eight to five sabihin na natin, o mga nine to five, may tao dyan, yun yung oras ng tulog nyo, okay siyang gamitin. So halimbawa naman, walang tao dito at papaandarin nyo ito, ang mangyayari, uh, yung konsumo ng pang uh, two H P ay i-consume niya pa rin pero walang tao rito sa kabilang kwarto. So ang ibig ko lang po sabihin ay imbis na one H P lang sana ang gagamitin nyo para sa kwarto na ito, ay two H P na ang i-consume niya at wala rin gumagamit nito. So in that case, medyo mas napamahal tayo. Dulot nito ay hindi pantay na paglamig. O bakit naman? Ba't pinasabi yan? Unahin natin sa halimbawa na lang, medyo mas mabilis o medyo mas maalikabok itong kwarto na ito. So dito sa part na ito, madumi na. Dito sa part na ito, malinis pa. So imagine natin yon, hindi ito ganong lalamig pero dito, malamig pa rin. At uh, nandito ang sensor niyan. So halimbawa naman, dito naman ang madumi, baliktarin natin, dito naman sa kwarto na ito ang medyo maalikabok. At dito yung madumi, at dito naman hindi naman gaanong madumi. Mas malamig ito, at dito hindi pa gaanong malamig, pero nandito ang sensor niyan. Ang gagawin niya ay dire-diretso pa rin sa paglamig. Dahil nga, nandito ang sensor niya at nasisense nitong sensor na ito yung init nitong kwarto dito sa room two. So ang gagawin niya ay dire-diretso pa rin siya at dito giniginaw na sa kwarto na ito. So possible po mangyayari yan. So, minsan naman, halimbawa, bagong install, uh, medyo okay-okay pa, pantay pa naman siya. Pero pag tumagal, bakit ganun dito sa part na ito, hindi siya gano'n lumalamig, sa kabila, malamig. So yun na po, medyo hindi na pantay ang paglamig niya.
So yan, yun lang po yung naisip ko na pwede mga maidulot nitong ganitong setup. Paki-comment nyo po sa baba, lalong-lalo na po sa mga aking kapwa technician o sa mga naka-experience na mga may-ari ng aircon. Paki-comment nyo po sa baba para lahat po tayo ay matuto. Hindi naman po ako per- perfect na technician, hindi naman ako perfectong tao din. Syempre, at least uh, sineshare ko lang yung mga alam ko o yung knowledge ko tungkol dito. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.